Yes, mga ka-idol, samtang naghulat sila didto, mag-shooting mong tami karon pero sa dili pa na ko i-challenge sila ha. Tanaw na tanaw na ko kung sa sila ka kuan sa mga challenge nako karon. Mo ni pinakalisod one to nine. Mo ni akong ko ipaliwanag nako sila ha. Yes. Maayong adlaw sa inyo ha diya.
Oh yes, maayong adlaw.
Maayong adlaw pod.
Ah.
Pawik. Adlaw.
Magpa-challenge na po si Dudong Pawix ba?
Ay alangan ako challenge sa inyo ha.
Ya, makakwarta mi ana.
Unsa naman pud na?
Ay nay premyo ni.
Sayon
Kailangan maka
Kana.
na, sayon na Dudong Pawik.
Hoy, kailangan makadaog na ko kasi atong pa-challenge wala pa jud ko kadaog.
Di, di, magtarong og lingkod be.
Mao mao ni ang kuan, mao ni ang kining mathematics challenge. Plus plus ra ni siya.
Na bugok kay kuan na howd kay si pa si Lucio ana.
Plus plus familiar ba ka sa mga number, Maria?
Yes, of course.
Ikaw, Lucio.
Yes.
Yes, ikaw, Bete.
Yes.
Ikaw, ma'am.
Okay, yes.
Mao ni ang mga paliwanag no, dapat mag aron makasabot mo, paminaw mo ha, tanawa ha.
Okay.
Hmm.
Wala, unsaon man eh?
two five two five eight fifteen.
fifteen.
Example ni example.
Mm.
fifteen gyapon.
Example mo ni siya oh. Mo ni example ha. Mo ni mga example.
Mm.
Mo ni ang kuang sabtan niyo ha, dapat fifteen. Dapat fifteen pud ni dire.
Nya, wa magay ang total.
Na, wala fifteen.
Mo gani kamo mo'y arrange sana og ako'y mo arrange. Matama na kana dapat fifteen pud ni dire.
Mm, mm. Mm.
Pana fifteen. Pana fifteen. Og kinsay makakuha ani na challenge na ay five hundred.
Ha, kadako.
Wala.
Pero lisod kaayo.
Challenge man na nabay mga challenge na sayon.
Noon.
Sige daw be.
Oh, sige daw. Kinsay ikaw, Lucio, ikaw una mo testing.
Di si Maria.
<laughs> Ako pa jud.
Sige.
Si Maria.
<laughs> Sige, sige, ako, ako,
Oh.
Ah, sige ikaw Maria.
ako.
Ako rang gatubang ka Maria.
Naay five hundred ha, di lang ako ibutang.
Ako gatubang ka Maria.
Hmm. Sige, Maria, ikaw.
Sige. Ako, ako yung una.
Hmm. Ikaw na.
fifteen. Tapos, twenty,
Hala si Maria.
fifteen,
Ako niya, balikan lang to na ron. Up. Ang dagway sa mga challenger, oh.
sixteen,
Yawan ning Maria do.
Dagway sa mga challenger. Hala, dagway sa mga challenger.
Yawan ning Maria. Uy.
seventeen, ay, dili, mali. Uy, hala, sakto.
Dapat, dapat,
fifteen, fourteen, fifteen,
dapat one, two, three, four. four ka cards, no?
eighteen, seventeen, fifteen, eleven ra. Ay, anak daw. eleven, seven, fourteen pa po. fourteen, seven, eighteen. Bro, dili tama, dili tama.
Di ako be. Ako na pud be.
Mali.
Wala ka ng silbi, Maria.
Ako na pud Maria. Ah, di ako diri Maria.
Wala.
Sige daw, ikaw na, be. Hala, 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 mali ko ato.
Isa. Ma- Mali lagi ka ato.
Hala. Tinog.
Fifteen. Fifteen. Oh.
Oh, dili, mali. sixteen, twenty man.
Fifteen.
Unsa lang man? Ana lang, ana, ana og ana.
Ana lang o ana ana.
Bisag asa na side fifteen.
Ha, kailangan side
Ah.
Diri po, diri po nga
by side by side.
Oh, fifteen.
gilid.
Nine.
Kilid po, diri po.
Oh, ano? fifteen, fifteen, fifteen,
Ah.
Oh, mali.
fifteen, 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 fifteen.
Ah, tama na ko. Muna na Dudong Pawix.
Mao na, okay daw.
Ano, nine plus six, sixteen naman gani na.
Tama na ko. Dili man. Ana man niyang giingon.
Diri ba?
Ano man, kada side fifteen yun.
Oh.
Tanan side.
Tanan side.
Ay, katanang side ay o sita isa kadali Dudong Pawix.
Tanang side. Tanang side, tanang side.
Tanang side ay imong ipangita.
Lalaki ni, gwapo rin dula ah.
Tanang side ay imong ipangita Dudong Pawix.
Tanang side fifteen.
Okay.
Okay, ikaw ma'am. Wala si ma'am, wala, concentrate kay sila.
Di lang.
Oh, wala ka.
Isa. Fifteen. Ah,
Grabe na challenge ni.
twelve ra.
kulang.
For five hundred pesos.
Isa, kadali lang. Ibalik na to. Balik. Ah, isa, isa, isa. Ibalik na to. Pak.
Serious na kayo, serious na mga kay, mga kaibigan.
Three.
eleven ra.
Serious na kayo.
Ah, <laughs> eleven ra.
Serious na kayo mga kaibigan.
Ten.
Mga challenge na di basta-basta.
Basta fifteen.
Ang fifteen diri, ah, fifteen diri.
Hala. I-focus na to mga kaibigan, i-focus. I-focus na to. Hala, lihat ka. Hmm, dari na po ang mga naong, mga naong, mga naong sa mga challenger, bi. Hala.
Ala, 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 tama na ni. Dog, eight.
Hala. Hala.
fourteen. <laughs> Ay, fifteen day.
Hala. Hala.
fifteen.
Dili, oy.
Hala.
eight, oh, fifteen, diri.
Sige na, Dudong Pawix.
nine.
Hala.
Sige na, Dudong Pawix.
Ala, fifteen.
Hala.
Kani.
eight. Ay, seven.
Yes! Yes!
fifteen.
Hala.
Yes!
fifteen. Ay, kani, dili.
Hala.
three plus two. Oh.
Hala, tama gyud la.
Mali. Oh. six ra.
Six row.
Hala.
eight. twelve ra.
Hala. Hala. Abi ni Lucio og nakuha na niya.
Mm.
Putaragis.
Tanawa Lucio. fifteen nala si si ma'am.
fifteen, fifteen ka. Usba na lang, usba.
Si ma'am na pod. Si ma'am na pod.
Oh, si ma'am, sige.
Si ma'am na pod. Lucio, kulang na lang yung gamay Lucio.
Oh, duha na ang diri na, ang diri na niya.
Ang diri na nga niya ang makuha na.
Hala, si ma'am na pod, si ma'am.
Kay nakuha na niya ang diri oh.
Hala, si ma'am na pod.
Hmm, mausap ang gihapon ang kuan ana plus talong tanan.
Mausab gani.
Hala, si ma'am na pod oh.
Kailangan fifteen bawat side out.
Hala, ma'am. Ma'am, smile naman dyan. Yes. Si Betty og si ma'am kini. Gitabangan nila. For five hundred pesos. Hala ka.
Nabungkag na niya dira.
Isa, isa.
Hapit na nakuha. Mm. Mm. Hala. Ang mga dagway sa mga challenger be. Atong ipakita. Hala ka.
Kulang, kulang isa. Kulang mali, mali.
Hala ka. Okay.
Hmm, gamay ra kay kulang to kuha oy.
Hala.
Gamay na itong kulang. Diri na lang isa nga side oh.
Hala.
Mali, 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 mali na.
Mali, mali.
Hmm.
Di ko biti.
Ikaw biti, ikaw biti. Ah, wala, wala si ma'am.
Kaysa, kaysa.
Ay sa kay si ma'am, ayaw niyo si ma'am.
<laughs> Wala si ma'am.
Nagtuo mo si ma'am di kabalo? Nagtuo mo si ma'am di kabalo?
Dapat kinsi-kinsi tanan.
Hala.
Wala ni si ma'am.
Diri gikan diri oh. Nabungkag nimo to ti isa na lang tay kulang ato.
Hala.
Kambyo na malanta to.
Kambyo na lang man to ang kulang ato.
Hala. Hala.
Wala.
Hala.
Wala na.
Wala na, dagko na kayong total oh.
Hala.
Dago ang total. Wala ay.
Hala.
Oh, fifteen, fifteen.
Hala,
Wala.
Oh, fifteen.
fifteen.
Oh.
Pero diri ti trawa.
fifteen.
Ang tawa oh.
Ka ma'am.
four plus eight.
Kaysa, fifteen.
four plus eight.
twelve plus nine.
twelve plus nine.
Oh, twenty-one.
Hala. Si, hala.
Oh, ikaw na biti.
Ma'am, unsa may mastorya nimo sa challenge,
Lisod.
Lisod oy, lisod.
ma'am? Ma'am. Ma'am.
Lisod, di na ko makuha.
Agoy, ikaw Maria.
Lisod. Samot.
Akong paningkamutan ni karon.
Ala, sila siya. Ala, hapit ko siya kanina ba?
Bait kay si Lucio, hapit na si Lucio.
Ala kani.
Kapit na yan ako kaganina.
Gani si Betty na pod, si Betty.
nine, ten, fifteen.
Serious mode ni Betty be, serious mode. Serious mode sa mga challenger be.
Grabe si Betty makaseryos. Uy. Pak.
Hmm, gihapon.
Ah. Sige.
forty. Singko diri oh. forty, fifty. Tapos diri. eight. Mm. Diri.
Ah, grabe oh.
sixteen man. two diri. two. two. Mm. Tapos, yeah.
Kuni oh.
twelve.
Ah, grabe hiluma.
Tunga.
Uy.
twelve.
Hala mga challenger.
fourteen. Kailangan gyapon. Dapat four ni diri.
Hala mga challenger, gitabangan na nila kana mo ni nindot.
four.
Mao ni nindot na challenge kay tinabangay gyud.
eleven ra man.
Tabangin ninyo, tabangin ninyo kaw.
Dira, dira, dira.
Tabangin ninyo, tabangi.
Mm. twelve ra pod.
Tabangin ninyo ang challenge.
nine. twelve. eighteen man. Mali.
Tabangin ninyo ang challenge. Unsa man?
Amo na lang tabangan kay para maghati na lang mi ani.
Ano yun? Bahinig. Ha?
<laughs> Amo na lang siguro ning tabangan kay para maghati mi. Sige lang.
Ah, sige, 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 sige.
Sige, paningot ako ko dudong pawik oh.
Ala ka, si mama, ala, seryoso, serious kay si ma'am.
Nag
Ala ka, nangumo mo ka, ma'am.
Nango.
Ma'am, nangumo mo ka, ma'am.
Unaha sa ring daan sa tungo.
Hala. Gani unahon sa tunga.
Diri gani sa tunga gani.
Ayaw sa nag-ana.
Okay, sa tunga bitaw.
Ala si, ala si Lucio, nagkuha na si Lucio.
fifteen, oh, fifteen.
Sige. Ilan na?
Ala, pila daw na daw.
Ilan na?
Yeah. fifteen, fifteen.
twelve ra sa tunga.
twelve ra.
Ha?
twelve ra sa tunga.
Ay, twelve na.
twelve.
<laughs> twelve na sa dunga, mga idol.
fifteen naman na oh. Kinisik.
Ala, grabe na challenge ni.
five, five.
Nakutaw ang ilang kutaw ani. Mga idol, naglibog ilang kutaw sa challenge.
Dili lagi, tama lagi dapat five.
nine.
fifteen man diri oh.
Dol, naglibog ilang kutaw sa challenge nako.
fifteen naman diri tunga. Diri oh, pero diri.
Oh, tama na. seven, twelve,
Dili lagi.
Kulang
Kulang na.
thirteen, fifteen.
pa, kulang. Kulang, kulang dara oh.
Kulang lagi na.
Kulang.
eleven. Kaning eight ako butang. Dako kayo.
Ala! <laughs> Nakutaw na.
Mausab.
Si Maria, oh, lala. Si, serious kay si Maria ba?
Mausab siya.
Gago.
O di, kami daw diri six.
La si Lucio, la. Grabe serious. Agoy. Agoy kini si mamo serious kayo, oh, lala. Nangumo na pud si mamo. Nangumo na pud.
nine, fourteen, fifteen. Wala, fifteen, tama ni.
<laughs> Ala, fifteen na daw. Ay, tanaw na ko bi.
eight, fifteen.
Tama, fifteen.
Tanaw na ko bi.
Diri oh, kulang diri.
Ay, oh, twelve dira.
Tanaw na ko bi.
twelve na diri oh.
Ah.
Basta baliktad.
Hala ka. Hala ka.
Kambyo.
Hala ka.
Di daw.
Dili po pwede kay mo gamay.
Di po pwede mo gamay.
ten,
Hala ka.
twelve.
fifteen naman na siya.
fifteen, nine, fifteen.
twelve ra diri oh, kaliri la mali.
Kanina lang nga linya.
Hmm, mura. nine, nine, ten, eleven,
Hala, hapit na. Grabe nila, oy. Mga idol, serious na kayo mga naong nila, mga idol.
Ah.
twelve ra.
Dol, serious na kasi sila. Naong na yung mga yaga-yagaan ni. Serious na kayo sila, dol, ha, dol.
Ano?
Ina.
Naong nila yaga-yagaan ni.
sixteen, four.
Hala ka.
Dapat singko diri.
Hala ka.
Ay, pila na? eight, nine, ten, twelve ra po lagi.
Hala ka. Hala.
Kambyo na to.
Hala ka. Hala, gikambyo na pala, idol. Hala, hala, hala. Gikambyo na po, gikambyo.
Ay, dako.
Hala, hala. Ang mga dagway sa mga challenger.
twenty na.
Ha?
Ito nga, twenty diri oh.
Isa, kambyo-kambyo na lang ni.
Hala ka. Hala.
Ay, oh, kami kami.
Diri, butang na, butang na.
Ay, ay, sa
Hala.
Ay, sa
libugat.
Hala, nitabang na si ma'am mo.
fifteen naman ni oh.
Kambyo na.
Hala na, nag-strong na si ma'am mo. Hala ka, nangumo na po si ma'am.
Buka na fifteen.
Nangumo na po si ma'am, mga idol. Hala.
Ano?
Hala, grabe, seryoso na kayo.
May gani walay timers no.
Serious na kasi sila. Naong na lang nayaga-yagaan eh.
fifteen.
ten lang man ni oh.
Hala, fifteen.
Kani.
fifteen, hala ka. fifteen, oh.
ten ra.
Hmm.
Hala.
Ano kambyo ha? Hindi pwede siya.
Hala.
Gani libog.
Mao nay mao nay
Dudong Pawis, grabe po kang padula, Dudong Pawis oy, makakwarta.
Makakwarta tuod mi,
mga kuan pangkalawakan.
Makalabad,
makakwarta tuod mi, pero labad
Mao nay
makalabad man.
kay sa ulo.
pangkalawakan na challenge.
Unsa ni?
Mao nay pangkalawakan na challenge.
Kaya gilawak-lawak naman imong utok.
Na, mao na nalibog yun inyong kutaw ron.
Libog pa kuto.
Nalibog yun ang kutaw.
Kani na lang mulawat talamig dahon.
Ala, si murag si Lucio Joy maka kuan maka-answer ani ron kay serious kayo.
nine, fourteen pa oh, nine, ten, fourteen.
Hala ka. Agoy.
nine, fourteen.
fourteen.
Ingka Maria, sayon ang kining kuan, kining plus.
Pero istorya gud.
fourteen. eleven.
Ma'am, ingon nila ma'am, dali ra daw ang math ma'am.
ten, eleven na diri oh.
Pati siya diri.
Ah, grabe ang B T, pananampiling na ba kay gusto jud five hundred ba?
nine, ten na siya, ten.
Ngani oh. five hundred. Lisod kay Dudong Pawik sa'yo, dili ko cancer.
Ala, grabe oh.
fifteen. Kani pila ni? eighteen, fifteen. Tama na niyo fifteen. Kani fifteen, fifteen.
Kulang sobra ni.
Kani
Diri,
Sobra ni.
fourteen, fourteen, seventeen eh.
ten lang man. eleven.
Dapat diri ni siya.
O ana jud.
Nya di maana oh.
Niya kay nineteen siya.
ten, nineteen po.
<laughs> Ala ka. <laughs>
Ina
<laughs> Di jud makuha.
Wow, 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 wow.
Hala.
Kailangan jud bawat side tanan.
Wow, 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 wow.
Kailangan jud side ana jud ana.
Tanan jud, tanan.
Gi ana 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 ana.
O bisag asa na kamulingi ana.
Ma-answer jud ka nimo ni, ma-answer jud kay ni fifteen.
Answer fifteen lagi. Lagi fifteen lagi na lagi.
Sure ka?
Sure lagi na lagi.
Usa daw, sige daw Lucio. Sige daw Lucio, ma-answer jud daw fifty.
Ala. Grabe gyud mga idol oh.
Pwede daw.
Grabe gyud mga idol. Wag gyud sila kakuha.
Sure ka Dudong Pawis makabalo makabalo
Gani.
Sure lagi.
kani ma fifteen tanan.
Sure lagi.
seven.
Naman jud sobra.
seven.
Unsa mo sobra ingka hawd ka ugmat.
Plus lang.
Ingka hawd ka og plus
Gani pero kana ila rin sa
one plus
bitaw.
ana lisod kayo oy sixteen di oh.
one equals tomorrow yun na how.
Oh, ana ra gyud yapon na plus plus ra gud gud.
sixteen.
Ala.
Nya city ra.
Parang may kambyo.
Ala. Ala. Ala.
Katong ganin na isa lang dati sila pero bungkag oh.
Duha oy.
Ha?
Duha. Kung imo putong ibalhin tanan mag-usab na magnambering atos kilid.
Duha to?
Ala, grabe eh.
nineteen gyapon Lucio.
nineteen. nineteen oh.
Hmm.
Ah, lisod, lisod.
Lisod kayo, hands up.
Hands up.
Lisod kayo, hands up.
Hands up mo?
Hands up jud me, di
Yes, hands up.
Ah,
jud kaya.
Sige na, Dudong Pawis.
ako pa tanong si ma'am, unsa may masulti nimo ma'am? Hands up jud ka?
Dili kaya sa akong utok.
Agay.
Dili man makuha Dudong Pawis.
I ikaw bite.
Hands up jud kay gilawa-lawa jud akong utok, di jud makaya.
Hands up.
Mm.
Ah, ikaw Lucio.
Sa.
Hala.
Ala, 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 murag mo tirada mo si Lucio ba?
La, lawa pa, lawa pa. Tirada pa siya.
Ikaw Maria, unsa man jay isulti nimo?
Hands up, ating lisura. Naunsa ni sa Dumas.
Mao ni
Bantay bita karon Dudong Pawis kung dili ka katagaan ana. Bantay lang jud kani mo padula ha. <laughs>
ma, mao ni pangkalawakan na challenge.
Pangkalawakan.
eight, nine, ten, fifteen. Daw ka na. fifteen. O fifteen.
Diri po do, tanawa diri.
Kani tama na niyo, fifteen.
Na diri mo maghusay oh, dira.
Ay, dira maghusay dagko kaayo.
<laughs>
Kang dako pa pud uy.
Dako kayo no.
Hmm.
Nakuha lang diri oh.
Mao ni pangkalawakan na challenge.
Tanawa diri.
Hala, kuha ni tanan oh, kani pero kung mag-ana na.
Nakuha na tanan.
Hala, kanira oh, kanira ang wala. Hoy, kanira ang wala.
Ay oh.
Ala, dada tanaw, focus na to daw.
Kinira gani oh.
No?
Kinira ang wala, kinira kini.
O kanira, kanira nga side.
fifteen. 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 Padong dito.
fifteen pod.
fifteen. Padong dito fifteen.
fifteen, dira fifteen.
fifteen. So sa side pocket daw.
Kanira side pocket ra. Kani oh, kay kuan man oh.
Agay.
fifteen ay fifteen man pod, hala.
Ay, isa ha.
Agay, isa na lang. Isa na lang.
Hindi daw, hala.
Isa na lang, isa na lang.
<laughs> Hindi daw, sige daw Lucio.
Na ako isa, na ako isa ka number nga ako ikambyo ha.
Ala. Ala. Ala, gikambyo gyud niya mga idol.
sixteen na Dudong Po, Lucio.
Isa, pila na na sa eleven.
Mga idol, gikambyo yung Lucio. Murag, murag nakuan si Lucio ani.
Ang partner niya mo ay
Halak ka. Halak ka.
Nine.
Halak ka.
diya ko sa kuan.
Halak ka mga idol.
Hindi ko lagi ulo siya.
Pak,
Oh!
Halak ka mga idol.
hulat lang.
Halak ka mga idol.
fifteen.
thirteen.
seventeen na.
Isa, hulat lang.
sixteen, seventeen naman oh.
Halak ka mga idol.
eighteen, eighteen.
sixteen. Siguro pattern ni.
Sahana. Ako'y ako'y gipangita.
Halak ka mga idol. Nasa gipangita na nawala. Ang missing number magipangita mga idol. Mga idol, gipangita nila ang missing number. Hala. Hala. Hala.
Bungkag naman na nimo.
<laughs>
Ako'y gipangita nay ang partner ato niya mo'y namali.
Ang partner, dapat isa lang tayo gibungkag.
Hala. Hala, di na to mabalik ba?
Ito mabalik.
eight.
Agay,
Mm, see?
Hala, sige daw.
agay.
thirteen ra.
Agay, agay.
nine. Ha? Ay, oh, thirteen lang.
Agay, agay, agay.
Ang partner ato niya mo'y namali.
Oh, seven.
thirteen po oh.
thirteen, oh.
Mao na yung mga challenge mga idol na pangkalawakan challenge.
Ito mo, isa ang mali.
Pangkalawakan challenge. Akong pakita, pakita mga dagway sa mga
Hindi ako lang, ako lang, ako lang.
Partner ato mo'y mali.
challenger.
Da? Ano daw nato? Pasunod daw nato niya.
Diri ta dapit tabi. Kay si Maria naninood na ni si Maria ba?
five, eight. Mali di ay do. ten, fifteen. eighteen man po. Ito pa. Mali na diri.
Sige.
nine, ano? ten. Na siguro siya pattern ba? Feel na ako. eleven. Siya pa na fifteen. fifteen. thirteen.
thirteen ra.
Hindi na siya.
Kita sa ulo ani uy.
Hala! Hapit na nila nakuha oh!
seventeen.
Hala! Hapit na nakuha. Hala, hapit na gud. Isa na lang ka number ang itandog oh.
Isa na lang ito kay Lucio, no? Isa na lang ka anak.
Isa.
Isa ka number lang gyud to ba?
Piya. Isa na lang dito.
Nalibog na to sila, di na to sila mabalik.
Ito na tinangin.
five eight man to. Ana man to.
<laughs>
Sa'yo naman ito niya balikon.
Hala.
Na.
Hala.
five.
Hala.
Diri ang nine oh, diri
one man to dira. one.
Dire, dire one kung na dire.
tong nine.
one man to diha. one diri one.
one, ah, dire nine oh.
Mm.
Diri ang line sa last. Na.
Hala.
Tapos seven to diri oh, eight diri.
seven six two.
Tunga ang eight. Na eight diri sa tunga. Dapat.
Sa
Hala, hapit na gyud. Hala ka. Hapit na gyud.
Ana man na oh. Ana ni ganyan, ana
Hapit na
Ana na, ana na. Oh,
ganyan.
gyud.
mo sipit kay lang sipyat oh.
Oh, ana lang.
Agay.
kani mo ni
Ingka Maria, hawd ka mo plus, sobra man lagi na.
Kana ra jud, kana ra.
Isa na lang jud sipyat kay lang jud ang pawid sa nasa kuan.
So sayang ay, wa gyud na, wa gyud makakuha five hundred ani ba?
na kung akong
Hmm?
seven pesos.
ibalhin
Kung kani ang
Wa gyud.
five diha
ibalhin.
sa isa nine
Sus mga idol, lipiting libugan na gyud nila.
fifteen man eh.
Guba man na siya.
gani ten seventeen kung ako kani ako ikambyo dito.
Dance up!
Ajud.
Handa pa sa gamay na lang ikaw na.
<laughs> Ala, gamay.
Sige na, hands up na be.
Hands up na jud, hands up jud.
Agay! Ah, si ma'am, wa katingog si ma'am. Murag mo musubok pa ni si ma'am ba?
Wala na naglibog mga si ma'am. <laughs> Oh, isa na lang kulang oh.
Isa na lang ka, isa na lang ka
Kanina lang ang kulang.
Ma'am, musubok ba ka, ma'am?
Hands up na.
Masakit man akong ulo.
Gani no labad ang ulo.
Agay.
Sino doon ang pawex? Sige daw, ikaw daw.
Ah, di dili mo gusto five hundred ay.
Gusto ta pero di mo makuha.
Dili, ikaw daw, be. Gusto ta. Sige, ikaw daw, be.
Agay.
Ikaw daw, be.
Gunite, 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 gunite.
Okay.
Yes, mga idol.
Sige, sige.
Wa gud sila kakuha sa puzzle mga idol no. Di sa ato pa ang five hundred ibutang na to sa bulsa.
Bulsa.
Wa gyud ta ka kwarta ani.
Dali, paki dili, paki dili, dili. Dili, dili, dili.
Sige, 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 sige.
Nado?
Ara oh. Pak.
Ah, sige.
Dabi?
Sos, tama na unta na oh. Ara oh, pak.
Tama na na siya.
Ara. Da ara. No.
Unsa dito imong unsa dito imong statement to? one five nine?
Ala, ipa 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 iba iba mo.
one five nine.
Tindog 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 tindog.
Unsa time sa time sa one five nine to nimo no?
one five.
Ay dili to one five nine. Ay one five nine dito mo ha. Sige daw.
Daw, mauban ni daw be.
Tunga di ay.
Ay gibali sa ubos.
Ang oy.
Gibalin niya.
Ay gibaliktad di ay to.
Ay, gibaliktad tama na din tanay ito.
Adol, wa sila kakuan dol no. Ah, wa pa nila sa math. Ako'y pinaka-bright sa math sa among eskwelahan.
Sige daw, nine
Baliktad niya.
Tuod dire.
plus three. twelve. twelve bro, uy.
Tuod. Tuod dia
Ano na ang
Ay hala.
ang tuhod.
Ala. Kuha na ni ba?
Ay nasa ilalom.
Nawa mga idol. <laughs> Nawa mga idol.
Nasa ilalom.
Oh.
ay, gipatungan dahil ni ang kuan oy, babaw.
Kuha no. Oh, fifteen. fifteen mga idol, oh, fifteen na bro. Napay duha missing number mga idol akong itao da dara oh. Ara eh.
Seven, six, tama na.
Eh. <laughs> Wala sila kakuha five hundred.
Tama to yung gasa ganina.
Hala,
<laughs> Oh,
Dapat siya nasa
oh.
pakita.
sa oto nga.
Tama mga idol oh.
Ay dapat sa tungo da ito, Lucio.
fifteen, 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 fifteen. Diri po mga idol, ano pagkuha nimo fifteen di po na siya. fifteen, fifteen, fifteen.
Tama.
Pero pa X, fifteen di po na. Ago, walay five hundred. Yeah.
Datunga, tunga, tama na ito mo di
Tangina.
Sayang, sayang, sayang.
ay. Patungan dahil ni oh.
Mulabad ang akong ulo, masakit.
Hala, tama jud ito ka Lucio, kaso lang nagpaibabaw lang ni siya.
Ala. Ah. Ah.
Dapat ito ipatungan ni siya.
Di tapos kani siya no.
Ah.
Dili po to ganina sa ima sa katunga.
Ah.
Tunga man ni ganina.
Tama naman siya.
Okay, salamat, salamat.
O tunga.
Sunod na po, sunod.
Ay dili oy, nasa ganina.